So yan mga ka-M T, mabilis ang video lang. Share ko nga pala yung idea. Anong brand ang bibili natin? Motor natin ay a Model T one fifty Euro. Ipapakita ko sa inyo yung tatlong wiring na kulay dilaw na ito yung magiging guide natin para bumili ng regulator. Pwede kayong rumekta sa brand ng Suzuki Thunder one fifty pero iti-check nyo tong wire na to na kulay dilaw na tatlo. Pinaka-importante kung pagbibili kayo ng bagong regulator, yung body niya hindi, hindi na importante sa makikita nyo, meron itong dot. Sa ibasing regulator may makikita ka lang na lima or anim or apat lang at may kulay gray na kulay. At kung iniisip mo na hindi sasakto yung butas dun sa pagkakabitan mo, pwede siyang ma-adjust. Kaya magiging swap rin ito mga ka-M T. Tapos itong dalawang sarit na luma, huwag niyo lang siyang wawalain o itatapon. Para just in case na kailangan ninyo, eh pwede nga na lang itong ilipat dun sa bago para rekta habit na lang yung gagawin nyo. So yun nga mga ka-M T, ulitin ko lang, ang pinaka-importante niyong tatandaan sa pagbili ng regulator ay dapat meron tatlong wire na dilaw. Yun yung pinaka-importante sa bibili nyong regulator kapag Model T one fifty Euro ang gamit nyo. Ayun mga ka-M T, sana nabigyan ko kayo na idea kung anong regulator ba ang bibili nyo. Siyempre mga ka-M T, mag-subscribe ka na sa aking channel dahil exclusive lang to sa Model T one fifty F I O R.